Ayan, magandang hapon mga Talongs T V. Ngayon po ay alas singko na ng hapon. Samahan nyo kami ngayong araw na to ay dito ay papasyal ko kayo sa aming lugar at mangunguha tayo ng pako. Yan o, pako. Ang daming pako. Ito po yung ginagamit na ginugulay na mga tumutubo sa malalamig na lugar katulad sa lugar namin. Kaya sama tayo, sama-sama tayo manood sa ating video sa pako. Pangunguha ng pako. Ayan mga, mga Talongs T V, samahan nyo kami ngayon. Tayo po ay mangunguha ng pako dito sa amin. At dito po ay sa totoo lang, napakaganda dito mabuhay kung may tanim ka. <laughs> Tayo po ay mangunguha ng pako ngayon dito. Tayo mamamako at yun ang pinakamadali kunin dito at kung saan saan lang sumisibol dito. Kaya samahan nyo kami sa araw na ito sa pamamako namin. Tara! Ayan po, kasama natin si Whitey. Si Whitey ay kasama natin dito, mamamako. Medyo dito sukal lang at medyo nakakatakot at dito ay maraming kobra. Ayan. Yan ang aming alagang tahol na tahol kahit walang kinakikitang tao.
Ay siya.
Ayan, umayabong na mayabong po ang mga palay na dito. Pagkadami na, uh, lapit ng anihan. Ayan oh. Malapit na malapit na talaga ang anihan. Meron nag-aani pero ngayon po ay iilan pa lang. Ayan po, pero matumal po ngayon ang pagtatanim ng mga palay. At ngayon po ay madalang ang pagtanim at dito po nga sa amin ay hindi na ulan. Pinagkaitan na ng ulan. Ayan oh. Ayan, dito, dito po ang lugar namin. Ayan po, may basketballan dito malapit. Ayan. At merong mal-, maliit na pathway na daan ng tao at pwede na rin ang motor. Dito po ang aming lugar dito. Kumbaga ay ayos na ayos ang pag-aalaga ng mga ha-, alagang hayop. Kaya lang ang problema yung aalagaan ko nasaan. Ayan si Commander, nanguna na, nanguna na. At sadyang dito lang naman maraming pako. Pero ngayon ay baka hindi natin alam kung may makuha pa tayong pako at medyo uh, ilang araw na rin po hindi naulan. Alam niyo po ang mga pako po ay nabubuhay lang pag naulan. Ayan po, nandito pa yung kaparangan na uh, malawak na talian ng mga baka at kalabaw. Ayan, sana mga minsan meron na tayo tatali na ganyan. Po tayo ngayon at dito po yung kapaligid lang dito ang merong pakong nakatanim. Kaya di tayo manghihingi ng pako. Ay, naglalaba pa po hapon na, naglalaba pa si <laughs>
Ba. Ang bata ko, hindi na ibablog pa ako.
hapon na po ay naglalaba pa kayo. Akala ko dati ang mga ano na sa balon, akala ko may balon kayo dyan. Yung paligripo na din.
Yan si Jenny Lynn.
Aganggal.
Ay, Jenny Lynn, pahingin pako.
May pako din eh. Pahinga.
Saan?
Pako.
Ala na, kuha na.
Ayan o.
Aron pa.
Ano ba yan? Manok.
Pahingin manok.
Manghuli ako ng manok, bulag.
Ah. Ay, hindi madali mahulit. Bulag na pala eh. Hindi man na makikita.
Aron na diyan doon. Di na ka magsimula sa may puno ng mangga.
Ayan o, sa puno daw ng mangga. Ayan, mangunguha kami dito. Nandito pa yung mga pakuan. Ayan. Medyo talagang dito lang sa amin nakakatakot lang po ngayon at masukal. Alam niyo yung masukal? Yung maraming asukal. <laughs> Hindi pa marami dito sa aming cobra. Ang Tayabas po ay nakilala na sa Cobra, capital of the Cobra King.
Hop.
Yan o, binamano.
Hop.
Yan, daming pako po yan. Ito po yung pako. Pag kayo po ay mangunguha ng pako, titignan nyo maigi siya. Ang kulay po ng pako ay ganito, makintab. Marami po kasing klase ng pako. Meron tatawag lang pakong buaya, meron pakong patay. Pero po makikita niyo po ang pako niya, ang texture niya ganito. Oh. Yan, makintab siya. Makintab na, yung kukunin siyempre yung talbos lang. Yun na naman ang kailangan natin kunin. Yan oh. Diba? Yan si Commander oh. Nakakarami na. Yan oh. Diba? Marami dito. Ito yung mga dating sibol, ang iba na may inalagaan na nila at napapakinabangan naman. Hindi na nila pinatabas. Yan oh. Dito po sa amin ay marami pang ganito. Kumbaga, kami lang ay nakabota, tinan nyo. Yan, kailangan nakabota dahil nga po dito po ay hindi naman sa balita, talagang tunay at marami na. Dito po sa amin, yung kausap natin kaninang babae, uh, yun po yung anak ay namatay ng tuklaw ng kobra, kaya dapat maingat tayo dito sa ating tutungtungan. Ayan. Yan po, yan na po ang pako niya, ganyan lang. Halos ang itsura niya doon sa iba, ah, halos kahawig din ng ibang mga halaman na pako. Yan po. Kukunti pa. Mahina manguha si Commander. Mahina manguha oh. Yan, ito po igagataan namin mamaya. Pwede mo rin siya igisa. Pwede din kinilaw. Lalagyan mo lang ng sibuyas, kamatis. Yung iba nilalagyan ng sardinas. Yan oh. Dami dito. Sa totoo lang eh, pag sa probinsya ka na buhay, buhay ka na, bigas lang, meron ka na pakain. Kaya lang eh, siyempre, ah, uh, sisipagan mo lang din mag mag-ikot dahil marami mga wild na gulay na dito lang sa probinsya makikita. Napakasarap ng buhay ng probinsya. Kaya mas pinili namin dito tumira sa probinsya dahil wala naman kaming bahay sa Maynila eh. Ah, di ba? Ang galing ano?
Ayan. Ang daming pako dito. Tinan, lawak ng pakuan dito.
Eh. Yan, kinakagat ka.
Ayan, mga Talongs T V, tinan nyo, oh. May nakuha na tayo mga pako. Mga pako po dito, ito lang, oh, tinan nyo. Ayan. Ota. Napakaraming pako dito. <coughs> Basta ikaw lang eh, masipag mag-ikot. Ayan, oh. Yan po yung iba dito ay inano na rin, inaalagaan na nila. Ayan ang mga pako. Oh. Hmm. Oh. Ang kukunin nyo lang po dito ay talbos lang ha. At matigas yung ano nito. Ayan po. Ayan po, may mga kalabaw din dito inaalagaan. Ayan o. Ito po yung kalawakan ng parang dito sa amin. Ayan o. Ayan, laking kalabaw ni Kuya Arno dito. May ilang taon na kaya kay Arno? Ay, ito ba'y pa, paano din sa'yo? Paalaga lang? Ah, buntis ano? O, pagkalaki kalabaw. Kala ko'y buntis at ang laki. Ah, kaanak lang. Ah, mataba lang talaga at mga ganda po. Magandang damo dito sa amin. Yan oh. May mga kalabaw din dito, mga alaga. Taba niya, kala ko'y kanina buntis. Ayan, ang dami nakuha ni Commander na pako oh. May isang kilo na. Ayan oh. Ay, may uulamin na ngayong gabi. At ngayon ay alas singko na ng hapon. Yan po oh. Yan, may panggatong na tayo, hiliw. At na.